Migo, miga, how's life? Welcome back sa panibagong episode natin. And for today's video, papakita ko yan, may lemon dyan. And akala mo totoong lemon. Yots, sabon pala yon. So dito na, while naglalakad tayo, uh, ganito yung terminal na mga cruise terminal dito sa Napoli, Italy. And yes, ito yung back of the ship namin. And ito yung downtown nila sa Napoli, Italy. And while naglalakad tayo, may nakita akong tanim. Sus, naara man ni sa mong ugsaran tawon. Pero wala ko kabalo, international din na siya nga tanom.
And itong Napoli, Italy is uh, mayaman din na lugar dito sa Italy kasi maraming mga cruise ship na pumupunta dito. Nakaka-income yung government nila dahil sa mga turista. Biruin mo yung barko namin kayang magkarga ng six thousand na guest, uh, tapos plus two thousand na crew. So biruin mo kung lalabas yan lahat dito sa Italy, isa tiba-tiba gid sila ya, bilat tiba ya. Magtabok muna tayo kasi papunta tayo ngayon sa Filipino store. So while dito, while naglalakad, marami din mga nagtitinda dito sa gilid. Mostly mga Africans, uh, they are selling some uh, hats, uh, burloloys, everything. And dito, kahit saan lang nakaparking ang mga sasakyan kasi kita nyo naman yung daan nila. And sa gilid-gilid, ito yung mga benta nila. Meron silang mga watch, kainan, and mostly this Italy is uh, they are obsessed with the watch. So kahit saan ka dumaan, marami nga makikita mga relo kasi isa, marami silang mga brand ng relo and pagandahan na lang talaga. And nakabili ako ng relo dito sa halagang twenty euro. Uh, automatic watch na siya. So mostly around uh, isang libo mahigit lang. At dito na tayo ngayon sa Filipino store. Oh, ito muna yung una namin pinuntahan kasi bibili kami ng mga Filipino foods. Uh, sil-, meron silang pabentang luya, kamoting kahoy, uh, bisol, everything. Uh, Filipino products, may mga alak. And dito papasok tayo sa ano, padalahan. Dito yung padalahan ng pera ni ante. Uh, shout out pala sa iyo, te. Tanga, pautanga na ko, te.
Gago!
Kahit saan ka maglakad, makikita mo may marami silang mga ref magnet na pabenta. And dito ngayon, pupunta tayo sa taas ng Napoli banda. So ito pala, uh, paakyat yung ano niya. And then meron din silang statue, mga historical place like ganito. It's a castle. Pup-, mamaya pupuntahan natin yan. Then dito tayo ngayon sa parang fountain na nila, fountain fountain nila. And ito, every masterpiece pala nila mga amigo is sinusulatan nila ng mga words na para amot, basta may may sabta na sister. And after picture taking namin doon, pumunta ka, pupunta kami ngayon doon sa Castillo. And while naglalakad kami, pansin mo yung daan nila. Pag may tao talagang dadaan sa pedestrian, isihinto sila. And ay abaw, grabe man ang kapyot sang choy kay te. Abaw, ahay. <laughs> So weird.
Sana all.
At dito na gid tayo mga amigo sa kastilyong buhangin nila. So ito yung entrance ng kastilyo nila. Uh, itong binidyohan ko sa baba, dito daw yung dinadala yung mga prison. So masyadong malaki tong castle na to, and then papasok tayo. And makikita mo while po habang papasok ka, makikita mo yung mga designs nila and uh, mga sculptures, detail to detail talaga. Mamangha ka sa architectural ano nila, mga architectural design nila, kasi sa panahon na binild nila ito is wala pa masyadong mga high-tech na gamit. Kumbaga gamit nila is mga na sinaunang gamit. And itong nasa video na ito is uh, ito yung pintuan nila, and makikita mo yung design, uh, kumbaga may meaning din every design nila. Ang pangalan pala nito kastilyo to is Castel Nuevo. And dito sa loob, kung gusto mo mag-tour is magbabayad ka ng for almost sixteen euro para sa one hour tour sa loob. Hanggang dito lang kami, hindi namin na videoan papasok kasi maikakasa sa loob. Pero pag once na nag-avail ka ng tour nila, makikita mo uh, Roman Empire equipment. And, and while naglalakad kami pabalik ng barko, may nadaanan kami. Mga, ito yung tindahan ng mga paborito ng mga chuy-chuy at mga adis-adis.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Pasok muna tayo dito sa Cannabis Amsterdam. Dito pala sa Italy is legal sa kanila ang drug. So pag nandito ka, maraming mag-aalok sa'yo ng mga something. Basta dito makikita mo ang shirt na Pablo Escobar inspired. May mga t-shirt din silang Cannabis Amsterdam at other design ng mga t-shirts nila. And may mga products din sila like candies, everything that is all four twenty, mamen. So dito, tingnan natin ang mga products nila. May candy, may bubble gums, and this one is a cannabis inspired. May mga chocolates din sila, and may mga gamit din sila, may mga pipes. Oh, tanawa, pili, lipay kay mga choy. Tapos sila yung mga gums, lollipops, strawberry lollipops, Gorilla Cherry Haze, Amisha, El Pablo inspired, may cannabis cookies. Daghan kay sila mga products, tanawa ninyo. And syempre, for your eyes lang yan kasi nagtatrabaho tayo at bawal dito sa barko. At bawal talaga, bawal as in bawal. At yun na nga, babalik na kami sa barko bago pa maabutan ng uh, ship's time, kasi may ship's time kami kasi aalis na kami by six, uh, seven P M ng gabi.
Ciao mga amigo, ayos sa eh!